Philippine Coast Guard binangga ng China. Ano ang mga hakbang ng Pilipinas at paano makakatulong ang Amerika at United Nations? Sa nakaraang pangyayari sa West Philippine Sea kung saan nabangga ng isang Chinese Coast Guard ship ang isang barko ng Pilipinas patungo sa Second Thomas Shoal, umabot na sa kritikal na yugto ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang banggaang ito, na iniakusahan ng Pilipinas na plinano ng China, ay nagdulot ng pag-aalala tungkol sa kaligtasan ng mga miyembro ng tripulasyon ng Pilipino at sa patuloy na pagtaas ng agresyon sa rehiyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga susunod na hakbang na maaaring gawin ng Pilipinas upang panagutin ang China, ang potensyal na papel ng Estados Unidos sa pagsuporta sa Pilipinas, at ang mga tungkulin ng United Nations sa ganitong komplikadong sitwasyon. Bukod dito, tatalakayin din natin ang hindi maipagkakailang posibilidad ng isang malupitang digmaan sa South China Sea at ang mga posibleng kahihinatnan nito. Bago ang lahat mga ka-I Q, sana ay mag-subscribe kayo sa channel ko para matulungan nyo pa ako na gumawa ng mas marami pang video na pupuko sa inyong interes. Please like, comment and share na din para lumaki pa ang ating community at magkaroon tayo ng mas maganda pang talakayan sa comment section. Mahalaga ang boses ng bawat Pilipino, kaya mag-comment na. Ang aksyon ng Pilipinas. Sa harap ng mas lalong umiinit na China, kinakailangan ng Pilipinas na kumilos ng mabilis upang mapanatili ang ating teritorial na integridad at ang kaligtasan ng ating mga mamamayan. Isa sa mga agad na hakbang ay ang pagtanggap ng isang malalim at bipartisanang investigasyon sa pangyayari, at humingi ng suporta at kooperasyon mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Mahalaga ang pagpapakita ng malinaw na ebidensya ng mapanakot na kilos ng China at ng kanilang pakikialam sa rehiyon para magkaroon tayo ng matibay na kaso sa pandaigdigang komunidad. Bukod dito, kinakailangan din palakasin ng Pilipinas ang ating diplomasya sa mga kalapit bansa, na may mga alalahanin din sa pangangamkam ng China sa South China Sea. Ang kolektibong pagkilos kasama ang Vietnam, Malaysia, at iba pang apektadong bansa ay makakapagdulot ng kolektibong presyon sa China upang sumunod sa mga internasyonal na norma at tigilan ang kanilang agresibong mga hakbang. Ang papel ng Estados Unidos. Ang Estados Unidos, bilang matagal ng kasangga ng Pilipinas, ay may personal na interes na mapanatili ang kapayapaan at katiwasayan sa South China Sea. Ang mga pagsisikap ng gobyernong Pilipino na palakasin ang kanilang ugnayan sa Estados Unidos ay dapat na tugunan ng konkretong suporta. Maaari nilang ibigay ang mga makabago at advanced na kagamitang militar, impormasyon, at gabay sa kanilang depensa upang mapalakas ang ating kakayahan. Dagdag pa rito, dapat ituloy ng Estados Unidos ang kanilang mga operasyong Freedom of Navigation sa South China Sea upang hamanin ang sobrang pangangalandakan ng China sa teritoryo. Ito ay isang malinaw na mensahe na hindi kinikilala ng pandaigdigang komunidad ang pilit na pag-angkin ng China ng kontrol sa rehiyon.
Responsibilidad ng United Nations. Dapat maglaro ng mahalagang papel ang United Nations sa pagtugon sa alitan ng Pilipinas at China. Ang desisyon ng International Tribunal noong twenty sixteen, na tinanggihan ang malawakang pananakop ng China sa South China Sea, ay dapat panatilihin at ipatupad. Ang U N ay dapat mag-facilitate ng mga negosasyon sa pagitan ng mga partido upang makamit ang mapayapang resolusyon. Panganib ng digmaan. Bagaman ang digmaan ay isang sitwasyon na lahat ng partido ay dapat na subukan iwasan, ang kamakailang mga insidente sa South China Sea ay nagdulot ng posibilidad ng digmaan. Kung mangyayari ito, mahalaga na isaalang-alang natin ang mga kasaysayan at dynamics ng kapangyarihan sa militar. Ang China, na may malakas na puwersa militar na panglupa, panghipapawid at pangdagat ay magiging malaking hamon sa Pilipinas. Malamang na madamay ang Estados Unidos sa laban. Dahil sa kanilang alyansa sa Pilipinas, na maaaring magdulot ng mas malawakang regional na alitan. Ang ganitong digmaan ay maaaring magdulot ng masasamang kahihinatnan hindi lamang para sa mga bansang kasali kundi pati na rin para sa pandaigdigang katiwasayan, kalakalan, at ekonomiya. Ang kamakailang banggaan ng isang Chinese Coast Guard ship at isang barko ng Pilipinas sa South China Sea ay nagpataas ng tensyon sa rehiyon. Kinakailangang magtulungan ng Pilipinas, Estados Unidos, at ang United Nations upang makamit ang katahimikan at katiwasayan sa South China Sea. Ang panganib ng digmaan sa rehiyon ay isang nakakabahalang ideya na kinakailangan ng lahat ng partido na gawing lahat ng makakaya upang maiwasan. Sa pamamagitan lamang ng mapayapang negosasyon, pandaigdigang kooperasyon, at pagsunod sa mga itinakda na mga norma at batas, maaari nating marating ang pangmatagalan at makabuluhang solusyon sa alitan sa South China Sea. Ito lamang for today mga ka-I Q. Please like, comment and share na din para lumaki pa ang ating community at magkaroon tayo ng mas maganda pang talakayan sa comment section. Mahalaga ang boses ng bawat Pilipino, comment mo na yan. Hanggang sa muli.